Bumubuga ng lupa. Baka tayo mabugahan. Napakainit masyado mga kabady. Hindi natin to, hindi natin to kaka. So ngayon pa lang ako mga kabady nakakita ng ganito kaaktibo na bulkan mga kabady. Kaya hinay-hinay lang tayo. Yung bawat inaapakan natin mga kabady ay kailangan mayroon tayong stick na panigurado na hindi tayo lulubog sa ilalim. Ito na mga kabady, oh. Yan. Oh my goodness. Ito mga kabady ay sobrang napakainit mga kabady. Kung doon sa atin sa Jaro Leyte ay kinaya ko nahawakan yung bulkan doon. Pero ito hindi natin kakayanin mga kabady dahil sobrang napakainit at mas aktibo ang bulkan na ito kaysa sa Jaro Leyte na bulkan mga kabady. Dahil kung makita nyo mga kabady sa vlog ko doon sa Jaro Leyte, yung bulkan natin doon sa Man- Mount Amandiwing ay kaya natin suungin. Pero ito parang hindi natin kakayanin dahil napakalapad at saka napaka-aktibo. Kung makikita nyo, sobrang aktibo. At kung makikita yung aso, napaka ano mga kabady, makikita nyo talaga na napakainit. Hello mga kabady, nandito tayo sa barangay ng Biliran mga kabady. Kasi mga kabady, alam nyo, may isang bulkan dito nga, na kung saan napaka-aktibo daw mga kabady. Kaya susubukan natin puntahan ngayon mga kabady.
At ngayon mga kabady, na nandito na tayo, titingnan natin kung makikita nyo mga kabady, yung mga puno namamatay mga kabady. Ang bulkan na ito mga kabady ay sobrang aktibo mga kabady. Dahil kung makikita nyo mga kabady, yung kapaligiran ay nasusunog mga kabady dahil sa sobrang init ng tubig dito sa kanang bulkan. At yung mga putik na binubuga ng bulkan na ito mga kabady, ay nako, napakainit mga kabady. Kaya dahan-dahan tayo at sobrang ingat tayo sa ating biyahe ngayon mga kabady. At yung bawat inaapakan natin mga kabady ay sinisigurado natin na hindi tayo lulubog <clears throat> dahil baka hindi tayo makauwi mga kabady. Yung mga kahoy dito mga kabady, kung makikita nyo, oh, para na silang uling dahil sa sobrang init ng bulkan na ito mga kabady. Mayroon dito naglalagabog. Titingnan natin kung ano yun. Didistansya lang tayo mga kabady dahil sumasabog. Yan, oh. Bumubuga mga kabady. Bumubuga ng lupa. Baka tayo mabugahan. Napakainit masyado mga kabady. Hindi natin to, hindi natin to kakayanin.
Ah. Nandito na tayo mga kabady sa bunganga. So ngayon pa lang ako mga kabady nakakita ng ganito kaaktibo na bulkan mga kabady. Kaya hinay-hinay lang tayo. Yung bawat inaapakan natin mga kabady ay kailangan mayroon tayong stick na panigurado na hindi tayo lulubog sa ilalim. Ito na mga kabady, oh. Yan. Oh my goodness. Hindi po natin tinaasahan ang pagkakataon. Makita nyo, nahulog ako mga kabady sa bulkan dahil gusto kong pasukin. Pero ako mga kabady, parang naluluto yung mga paa ko. Kaya paano, paano ko muna sa tubig. Pero sinira ko yung pantalon ko mga kabady dahil sobrang init ng, ng kamay ko at saka paa ko.
Ay, wala na pagkamal.
Dahil parang nalubog ako sa kumukulong tubig. Yan. Yan yung patunay mga kabady. Naku. Parang sunog talaga.
Halos hindi ko kaya mga, mga kabady kayanin yung sakit.
So, dahil, dahil ang purpose natin, subukan natin kung talaga makakaluto ito ng itlog, ay talagang ngayon sigurado na ako na maluluto yung itlog. Kasi yung mga paa namin naluto, pati yung kasama ko. Kasi nalaglag kami dun sa gitna. Kunin natin yung itlog.
Pagkalipas mga kabady ng isang araw, mula nung nahulog ako doon sa bulkan, sa Biliran, ito na yung pako. Makikita nyo mga kabady. Yan. Yan na. Yan kasi yung nalublob dalawang paa ko mga kabady doon sa bulkan mga kabady. Akala ko hindi ganun kalala yung mangyayari sa paa ko. Kaya kailangan na natin ito ipa-check up. Punta tayo sa Cargara Hospital at papacheck up natin doon. Kaso mga kabady, umuulan pa at saka malayo yung bahay namin sa kalsada. one hundred fifty meters pa mula sa kalsada yung bahay namin. Kaya hintayin natin yung, yung ulan na kung saan humupa. At nagpapasalamat din tayo sa isang vlogger na si Milber Febra T V na kung saan siya ang tutulong sa akin para tayo makapunta doon sa Cargara Leyte mga kabady. Hintayin lang natin si Milber Febra. Ngayon mga kabady, magpapacheck up muna kami.
Mm.
Kasama natin si Milber.
Ah. <laughs> Yan ang nangyari kahapon. Kaya i-check upin sa Cargara Hospital.
Tubig yung papunta sa kalsada mula sa bahay namin.
Ah, di ada kamu di ada di di di.
Ah, di tadi di di dala temenin mga nurse. At mau saya atunya nurse.
Yeah.
At sige dang ko.
Yan.
Man.
Para uh, ma'am. Pain reliever. Mm. Mm. Mas lumala na mga kabady. Pero mayroon silang resita mga kabady na kung saan para no yung para sa para sa ating sugat. Yan.
Bebeng away naman ni Lovely.